Maligayang pagbabalik nga po dito sa ating channel. Well, ngayon ang pag-uusapan natin ay isang viral na video. Kuha ito sa isang police officer na nakitang nakikipaglandian nga sa kanyang di umano'y kabit habang siya nga ay naka-duty. Nangyari lang naman ito ngayong September lang din sa Prince George County sa Maryland, USA. Buti na lang hindi sa Pilipinas. Sa video ito nga, malinaw makikita na hinahalikan itong pulis ang isang babae. Maya-maya pa nga isabay na silang pumunta doon nga sa likod ng kotse at kitang-kita pa dito na bago sila pumasok, hinimas pa nga nitong pulis yung balikat nung kasama niya. Alam nyo, ayon dito sa lalaki nga na kumuha ng videong ito, kasama niya raw noon yung kanyang pamilya na pumunta nga sa park para manood ng soccer game nang biglang dumating nga sa lugar nila itong police patrol car. And then, bumaba mula doon nga ang isang pulis at lumapit ngayon sa isang babae. Kaya nga imbis na soccer game, ibang game yung napanood nila. Hanggang sa nagsimula na nga raw silang maglambingan o siguro mas magandang tawaging naglampungan. Doon na raw umano niya nga kinunan ng video yung mga sumunod na nangyari. Ayon pa dito sa lalaki, pagkatapos nilang pumasok sa loob ng patrol car, eh nagsimula na nga itong umuga-uga na akala mo nga may nagre-wrestling daw sa loob. Well, may nagre-wrestling naman talaga pero iba nga, wrestling nga lang yung ginagawa nila.
We couldn't believe what we were seeing, and then what really made us go like, wow, like this is crazy is when, like I said, when the car started rocking a little bit to the left and right, that's when we were like, wow, this is crazy. And broad daylight with kids around. He was in the car for about 35 to 40 minutes.
Tumagal nga umano ng 45 minutes yung dalawa sa loob bago nga sila tuluyang lumabas doon sa kotse. Alam nyo, matapos ngang kumalat yung videong ito at ito na nga rin yung dahilan bakit ito yung kwento namin sa inyo, eh maraming tao yung nag-react dito, marami yung nagalit, may mga naasar, may mga nandiri din dito nung nakita nila. Sabi nila, nakakahiya nga yung ginawa nitong pulis. Wala raw siyang paggalang nga sa mga tao na nasa paligid niya. Teka lang, bakit nga ba nila yan nasabi? Well, kung titignan kasi natin mabuti yung video at base na nga rin sa kwento nung kumuha nito mismo, may mga tao talaga sa paligid at marami-rami sila. Dito nga sa video may nakita tayo may mga dumaan doon. Yan nga kasi ay malapit nga ito sa isang park kung saan nga maraming mga tao yung nandoon nung mangyari nga ito. Ni wala man lang katiting nga raw nahiya itong pulis na ito. Well, totoo naman. At ang masahol pa nga dito, di ba? Nasa duty siya nang gawin niya nga itong ganitong kalaswaan. Kaya nga yung sabi ng mga nakakita ngayon, eh parang ang dating sa kanila, pinapasahod nila itong taong to Na ganun yung ginagawa niya imbis nga na magserbisyo. At ang sabi pa nung iba, hindi man lang daw nga nahiya itong pulis dahil biruin mo, ginawa niyang motel yung patrol car, di ba? Talagang nakakabastos nga yun at nakakainis. Kasi imagine, naka-duty siya tapos ganon yung ginagawa niya. And the fact, di ba, na ginawa niya nga yan sa harap ng maraming mga tao at mga bata na pwedeng makakita sa kanya, ang kapal naman ng mukha mo, <laughs> di ba? Ang bastos na pulis nga na ito ay napangalanan na. Kinilala siya na si Francesco Marlet at yung babaeng kasama niya nga ay posibleng kabit niya umano. Alam niyo, dahil sa videong ito, sinuspindi itong pulis na ito habang ongoing nga yung investigasyon kung sakali na may kakaharapin nga siyang parusa para dito sa ginawa niya. Well, pagkatapos mailantad yung identity nitong taong to, lumutang pa nga yung iba pang mas nakakadiring mga bagay tungkol sa kanya. Biruin mo, noong 2016 pala, nasuspindi ng nauna sa serbisyo itong taong to para sa isang reklamong child abuse. Binugbog niya kasi noon yung 3 taong gulang na anak ng kanyang dating kinakasama hanggang sa mawalan ito ng malay. Imagine, 3 taon bubugbugin mo hanggang mahimatay, di ba? Kano ka naman kasama nga para gawin yan? Pero nakapagtataka dahil nakabalik siya sa serbisyo matapos ngang biglang iurong yung reklamo sa hindi nga malamang dahilan. Well, para doon, isinailalim siya noon sa anger management seminar na tingin ko hindi nag-work dahil ito pa, May 2023, muling sinuspindi itong si officer dahil naman sa reklamong domestic violence. Again, violence. Pero nakapagtataka ulit dahil nakabalik na naman siya sa serbisyo just a month after, ang bilis. So last June, nakabalik na siya. And then, ito na nga ngayon, muli siyang nasuspindi para dito sa viral na video ito. Well, alam nyo, hindi ko nga mapigilang hindi magkomento dito kasi nakapagtataka lang, di ba? Kung ganun na pala yung mga background niya, bakit hindi pa siya permanenteng naaalis nga sa serbisyo? I mean, nambugbog ng bata. Mabigat yan, hindi yan light na offense kasi kung ganyan yung ugali niya, eh hindi na dapat yan pulis, di ba? Kasi nga, imbis na proteksyonan, eh baka siya pa yung manakit dito sa mga tao. I mean, kung alagad ka ng batas, eh di ba dapat lang na mas mataas yung standard ng pagpili sa'yo kasi binibigyan ka pa ng authority o kapangyarihan na bantayan yung mamamayan. So kung hindi maayos yung karakter mo, eh baka abusuhin mo yung kapangyarihang ibibigay sa'yo. At saka, dapat lang din kasi isipin mo sa simpleng trabaho nga napakataas ng standard nila. At kung may record ka pang masama sa batas, eh ang hirap makapasok. Ang hirap humanap ng tatanggap sa'yo. Eh paano na lang kaya pag dito ka sa pagpupulis, di ba? Ewan ko lang bakit ganyan.
Well, I'm speaking not only for that case, sana pati dito sa bansa natin. Sana kung may masamang record ka na sa pagkatao, dapat lang na hindi ka na pwede dito sa pagiging alagad ng batas kasi nga nakakatakot eh. Paano magtitiwala, di ba, yung mga tao kung ganyan yung makikita nila? Common sense lang eh, common sense. And then for this case, eh sana nga hindi na makabalik itong pulis na ito at sana naman eh maibigay sa kanya yung dapat na parusa. Well, so much so for this video. Muli nga po ay salamat po ng marami sa mga nakasama namin sa nakaraan nating mga kwentuhan. At kung may masasabi kayo dito, eh mas ma-appreciate namin. Gusto namin marinig yung inyong mga opinion at komento para dito sa nangyaring ito. Sa tingin nyo ba tama yung ginawa nitong pulis na ito? Well, once again, ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman na goodbye.